Kaka-deliver lang ng Lunes, Huwebes deliver ulit. Almost 8,000. Ay, wala, hindi pala ako nakapagpalit ng stick.
No, sayang, ma'am.
Eh, kasi biglaan nga. Hey, you should be screwed, daddy. Ow, man. Ay, baliktad pa rin pala. <laughs> Should be screwed. And then, apply ka ngayon.
You want to take her?
Yes, you do this and then let's try. Then let's video.
Yeah, let's put you up on your counter.
Come here.
Really?
Oo. You do this very fast.
Sure, very fast.
Yeah.
I don't know about this.
Very fast. Hello, baby.
History's being made here, folks. Mami Park is holding the glue.
Wow, she's comfortable, oh. Dad, she's, guys, oh, ganyan. You carry. Ay, naku, daddy na naman. You carry nga, you carry. Shala, oh. Shala ang aming pusa.
Ah, pusa. Ano ako, aso. Alam ko, takot ka sa aso eh. Ano Pusa yan?
Lahat. Pusang ano, kalahating askal, kalahating Persian.
Ah.
Napulot. Shala, di ba? Di ba? Shala ang mami. May ano pa, paano?
15 change. Maybe. Thank you.
Naku, daddy, she's dead. Dead sleep.
She's napping. Oh, yeah, she's sleeping.
O, di ba? O, in the morning, daddy, this is what you're doing.
Ano ka maglalaba?
You carry her like that? Okay, buddy, let's go. Something like that.
No, the kids won't fit on the bike though.
No, when you bring her here.
Yes. She needs to get used to the travel.
Diyos ko, daddy, look at her. Oh. Ayan guys, worth almost 38,000, no? So, payable yan on 27. So, ibig sabihin, nagbayad tayo ng 40,000 mahigit ngayon. And then, pagpalagay na lang natin, ano, 38 plus 4.2, mga 78,000 tayo this month para lang kay PMFTC. Kapwera pa dyan si 14M na Mighty na dadating sa October 17, ano? So, ibig sabihin, improving ang ating ano, ilalagay na, iaayos na natin yan dito. At konti na lang stock natin. Pero, nag-refill na yan tayo kagabi. May refill na yan tayo kagabi dyan. No? Tigda dalawang rim yan, mga nakalagay dyan. May naka, ano na tayo. Tapos may order tayo kay Kuya Atan around almost 7,000. Tapos meron pa tayong reserve. Tapos baka kay Kuya Joseph bukas, si Kuya Joseph. Tapos Lemon Square nagpunta, bukas din ang deliver. Okay?
Hi guys, okay, Mami Park is here, <laughs> take two. Okay, so ang pag-aaralan at pag-uusapan natin ngayon ay kung papaano magkaroon ng simpleng financial management sa inyong hanap buhay at inyong buhay. No, marami kasi sa mga kasari natin, no, bago pa lang, established na, matanda <laughs> na, nag-senior citizen na sa ganitong hanap buhay, ay hindi pa rin marunong when it comes to financial management. Ano nga po ba ang financial management? No? Sa financial management na tinatawag natin, ito po ay isang function, gumagana na sistema sa ating hanap buhay sa ating hanap buhay, sa ating negosyo, na kung saan ito ang paraan natin na magkaroon tayo ng tamang pagsasaayos ng ating mga assets. Okay? So ano po ba? Ano po ba ang objective ng financial management? Okay, ang objective niyan is unang-una, ito ano, pasok ito sa totoong modules and pinag-aaralan ng pagka-management graduate ka or management students ka. Pasok to, no? So, idinidiscuss ko lang to sa inyo kasi para lang magkaroon lang kayo ng, matouch lang kayo konti ng <laughs> tungkol sa management, no? Para lahat tayo natututo. Pero hindi naman natin isu-super high level, no? I-relate pa rin natin and i-apply pa rin natin when it comes to our small sari-sari store business. Okay? So, wag mabibigla, okay? Wag maano na kung super high level and professional na yung ginagawa natin. Hindi, napaka-basic lang po talaga nito. Okay, ano po ba ang objectives o ang layunin ng financial management? No? So, ang unang-una, sa profit maximization. Ibig sabihin nun kung paano natin mamamaximize ang ating mga kinikita, kung saan mapupunta, kung saan maalat kapag kumita na tayo. Next naman ay yung proper mobilization, no? Na ibig sabihin kung papaano yung smooth na paggalaw ng sistema sa ating tindahan, no? 'Yon ang ibig sabihin nun. Next would be business survival, no? Ito naman yung range nung tibay ng ating negosyo na kung paano siya susurvive. Kung susurvive ba siya in our 3 to 6 months trial and error method hanggang 1 year, sige. Kung ano yung range, kung may chance ba na mag-go tayo at mag-level up at mag-transition or we just stay level lang na kung ano lang yung kaya niya lang talaga. So, yung business survival niya. Nahandyan na rin ay high efficiency, no? Yan ang isa sa objectives niyan. High efficiency, ibig sabihin kung mataas ba yung pagiging efficient natin or ng hanap buhay natin pagdating sa ating pagmamanage. Ano po ba muna ang ibig sabihin ng efficient or efficiency? Ito po ay yung pag-i-input mo ng effort or action sa isang bagay ng kokonti lamang ang effort mo, pero ang resulta ay malaki. No? Parang walang ka-effort-effort, parang ganun. Pero ang ganda ng resulta, ang laki ng balik sa'yo.
So, ganun. Yung efficiency niya ay mataas. So, iyon ang isa sa objectives ng ating financial management. And another again, reducing risk, no? So, ito kasi, lalo na, isa to sa mga madalas na na-encounter ng ating mga kasari, lalo na sa mga sasabak pa lang, yung mga risk na pagdidesisyonan natin. Alanganin, ika nga, yung kumbaga ba, mayroon tayong desisyon, risky, no? So, kapag ka maayos ang ating financial management, nare-reduce, nakatutulong itong makareduce ng risk. Okay? So, next would be, and the last is yung balance structure ng negosyo. Balance ba ang lahat? Baka naman nagpapagod ka lang, pero ikaw, papagod ka lang, tapos ikaw wala kang makabig. No? Baka naman, mas may kikitain pa, hindi ka lang marunong tumira ng tamang presyo na kahit may kalaban, eh, kikita ka pa din at mabibilang ka. Baka naman, pagdating sa mga desisyon mo, pagdating sa pagpa-purchases mo, no? Inuna mo pa ang ads on kesa sa yung, ano, inuna mo pa yung ads on kesa doon sa mga items na mas mabili, fast moving. So, kailangan balance. Titingnan mo lagi ang good side and bad side every time na magdi-decision ka. So, napaka-importante po niyan. So, yan lamang po ay ang pauna natin pagdating sa ating financial management. Yan po ang mga objectives. Ngayon, paano po natin i-apply sa buhay pagsasari-sari store? So, there is no such thing as financial management when it comes to sari-sari store. Kung titingnan niyo po ang totoong lecture nito at totoong module nito at totoong discussion nito. Ito po ay di-discuss ko lamang and disclaimer galing po sa akin. Dahil hindi naman ako kagalingang estudyante, but somehow kasi ini-involve ko na kayo dito. Kasi nakita ko talaga, ang daming gustong matuto, ang daming interested matuto, nakikinig talaga pagdating sa usaping negosyo na kung paano tayo didiskarte at mga paraan, ways, ideas, ganyan. So kaya naman, naisip ko na why not na somehow i-discuss ko din yung slightly explanation ng mga management, mga pinag-aaralan namin before, no? At yung mga management, mga financial management or management subjects. <laughs> Hindi ako magaling. I mean, yun lang mga tungkol sa negosyo, no? Na nare-relate sa amin. So, dito sa sari-sari store natin, eto tanong ko, paano ka ba magkaroon ng financial management, no? So, usually, ang pinapakita natin kapag nagkakaroon tayo ng monthly inventory, di ba? Kita natin, kabuuang benta, gross sales, less purchases natin, less expenses natin, and then, ang lalabas net income, yun na yung pwede natin kabigin, bahala na tayo sa buhay natin, kung paano ang gagawin natin, basta atin na yung kinita na natin yun. Yun yung usual, yun yung common na ginagawa natin. No? Pero may mas malalim pa pala doon na para mas maayos at makatutulong din na mabilis mong mapalaki at ma-maintain ang credibility ng iyong hanap buhay. Okay. So, Unang-una, pagdating sa financial management, dapat magaling kang maghawak ng kapital. I-maintain mong hindi ito mawala. Bukod sa hindi i-maintain mong hindi ito mawala, dapat ito ay nadadagdagan. Kapag nadadagdagan ng kapital, mapa-inventory man yan or mapa-cash man yan, ibig sabihin noon, may good opportunity, may good problem na nag-a-arise. Tumataas ang demand. So, paano mo ma-maintain yan? So, syempre, lagi mong tatandaan, pag gumagalaw ka ng pera, huwag na huwag mong matatouch ang gumagana na probable amount or cost ng nasa tindahan mo. Ibig sabihin, pag end of the month mo na nag-inventory ka or naggawa ka ng statement mo, statement of account mo, or ng para kakabig ka na monthly, ibig sabihin, kailangan makita mo ang laman ng tindahan mo ay hindi nasaid. But bagkos na dagdagan, no? Kaya kahit kumabig ka, hindi masakit sa'yo. Ang hawak mong cash at ang lahat ng mga payables mo, ng mga bills, liabilities mo for that month, bago ka kumabig sa sarili mo, na-settle na. Yon ang bagay na hindi maglalagay sa'yo sa alanganin. Kasi once na natouch na ang kapital ng isang negosyo, tandaan nyo, baka ang risk mo, so i-level natin sa risk ha, yung alagyan natin ng range. So, pagka 50-50, less risky, less survival ka. Kapag ka mga 70 to 80, malapit ka ng mabankrupt, no? So, ganun ang gagawin natin, ano? So, lagi mong tatandaan, kapag ka nasisimulan ng nagagalaw ang kapital ng tindahan, nasa more than 70% ka na ng alanganin. So, kaya hanggat kaya mo, hanggat maaari, wag na wag mong gagalawin ang kung alin ang para sa tindahan. So, yan ang isa sa pinakapapayo ko sa inyo. Next, pag-usapan natin ang assets and liabilities. Okay? So, pagdating sa asset, meron tayong tinatawag na, ano nga ba muna asset? No? O, ito yung mga pag-aari na good as cash, no? Na may value sa ating hanap buhay. So, may dalawa tayong klase ng asset na handyan na ang intangible and tangible assets. So, ang intangible, hindi nahahawakan. Ang tangible, nahahawakan. Doon tayo sa tangible, pinakamadali. Assets mo, mga appliances, sasakyan na binili mo para sa tindahan, mga shelves, ano pa ang assets mo, no? Mga furnitures and fixtures, so mga assets mo yan. Building, no? For example. Yan ay mga asset ng hanap buhay natin dito sa tindahan.
Nahahawakan, nakikita. Okay? So, iyan ay ang mga sample ng mga tangible assets natin sa tindahan. Pangalawa, doon tayo sa intangible, hindi nahahawakan. So, ano nga ba yon? So, halimbawa, meron ka, ikaw ay medyo mini ano ka na, mini mart, no? And then, nag-avail ka ng software na program na tanging customized lang para sa tindahan mo, sa system mo. Asset nyo yan, intangible lang. Dahil iyan ay nakatutulong para sa high efficiency ng operation ng tindahan mo, no? So, kaya as asset, intangible, hindi nahahawakan kasi iyan ay isang program na iyong binili para lamang sa iyong tindahan. Okay? Ano ba yun mga yon? Halimbawa, may POS machine kayo and then meron yan sariling program na na-customize para lang sa gusto mong mangyari. Kung gusto mo makita yung ganito mo, yung ganyan, yung ganyan, ganyan. Kanya-kanya. Di ba? Kay Puregold, iba din iba ang system nila pagdating sa program ng kanilang POS machine. Sa SM, ganun din, no? Magkakaiba. So, iyan ay asset. Okay? Next naman ay ang ating mga patents, licenses, no? Sa patents po, yan po ay na nagkakaroon ka, kinukuha mo ng patent kung meron kang isang na-imbento na produkto na tanging ikaw lamang ang meron. At iyan ay hindi po pwedeng gayahin ng iba. Pwede mo silang kasuhan, ma-fraud. So usually ang patent tsaka copyright, no? Usually, ang patent ay example niyan sa gamot. Kapag ka may naimbentong gamot, na makikita mo branded kung tawagin kasi sila ang talagang gumawa. Kapag ka natapos na, na-expire na ang kanilang patent, maaari nang magsumite ang mga ibang manufacturer na mga laboratory manufacturer or pharmaceutical laboratories na makapag-apply sila na magkaroon sila ng generic version nung branded na gamot na naka-out sa market. So, naintindihan po ba? Yun yun. So, halimbawa ako, naka-imbento ko ng gamot sa tanga. Ganon. No? So, walang pwedeng magbenta nun kahit alam pa din, kahit nalaman nila ng ibang mga kalaban ko kung paano gawin yon. No? At wala silang karapatan na magtinda nun. Ako lamang ang pwedeng mag-produce noon. At kaya tinatawag tong branded. No? Ngayon, ipinatent ko ano ang naimbento kong gamot sa tanga. Inano ko, ipinapatent ko. Sabihin, legal, akin yon, walang makagagaya, walang makaka-fraud. And then, mag-e-expire na yung patent years ko na pina-register ko yon. Maaari nang magsumite ang mga ibang kalaban ko na mga pharmaceutical katsurbahan na sa Sa ating gobyerno na sila naman ay magpo-produce din ng mga gamot sa tanga. <laughs> Ganon. Tawa ko sa anak ko. Ba naman dami ko sample yung pa sinampol ko, no? O kaya naman ay naka-invento ako ng gamot sa common sense, <laughs> ganon. So, yun lang. Ganon lang yun. No? Kaya then yung mga kasari ko na mga naka-invento or yung mga kalaban ko na mag-out din ng ganon, ay ano na yon, generic na ang tawag sa kanila. No? Generic na. Ngayon, usually, yung mga companies na gumawa nun or yung naka-invento nun, usually, sila na rin yung nagsusumite ng application na sila na rin din mismo ang magbibigay ng or maglalabas ng generic. No, kasi naman kaysa sa iba pang mga companies lumabas ang generic, eh mismo sila na rin na gumawa mismo ng branded, na gumawa ng mismo original, na naka-invento ng gamot sa tanga, or ako yung naka-invento ng gamot sa tanga, ako na rin yung nagsumite at nag-apply para gumawa ako ng generic version niya. No, para hindi na mapunta sa iba pa yung market. Oh, nagigets niyo po ba? So, yun yung patent, no? Yan ay nabebenta. Pupwede yang maibenta, no? Katulad ng technology, yung ating mga software, pwede din nating ibenta yan. Nabebenta yan, no? Pero intangible siya na asset, okay? As well as licenses, copyright, ganyan, no? Pwede yan. Now, merong isang intangible na hindi basta mabebenta o hindi mabebenta. Ano yon? Yung tinatawag na goodwill. Pag sinabing goodwill, best explanation ko dyan is yung halimbawa, yung reputation, yung dignidad, yung pangalan na gain na ng isang negosyo, no? Na kumbaga ba halimbawa, oh, bibilhin ko ang kumpanya mo, Mami Park, sabi ng isang mayaman na kung sinong Poncio Pilato. Ngayon, magkano mo yan ibebenta? Sasabihin ko, 100 million, ang mahal, hindi ba po pwedeng 50 million na lang? Hindi po pwede kasi ang reputation ng aking pangalan ng kumpanya ay na-establish na. At kapag hinawakan mo at binili mo to, ay hindi ka na mahihirapan when it comes to marketing dahil naitaguyod na ang reputation nito. Kaya naman ang 100 million ay hindi kalabisan para hingin ko dahil the business is already established. Pupunta lang ako ng Disneyland kaya ibebenta ko ang company ko, hindi ko na siya mamamanage. Tipong ganon. <laughs> So yung goodwill, ganon yung tinatawag. Na ibig sabihin, tumataas ang value ng isang kumpanya o ng iyong negosyo o ng iyong asset kasi meron na siyang patutunayan. May maganda ng reputasyon. May maganda ng paningin sa tao. No? Another thing ay ang mga customer list or mga customer na nag-gain mo. Yan ay mga intangible assets. Tulad ko, asset ko yung mga customer natin na talagang nakuha natin yung puso nila at dito sa atin bumibili. Ganon. Ganon yan. Ma-share ko nga lang ano guys, no? Natatawa kami doon sa kinukwento ni Ate Ana. Yung customer ko, di ba? So sabi, Nahirapan daw sila minsan kasi minsan, ano ba yan, paggising daw sa umaga, ang bubungad daw sa kanila ay kung papaano daw nila sasabihin yung bibilhin nila. Lumalakad pa lang sila dahil paggising na daw nila, iniisip na nila yung sasabihin kay Daddy Park. Kasi si Daddy Park, di ba, sa morning siya. So, kumbaga ba, ang punto ko rito, matatawa siya, ano ba yan ate, ano, iniisip namin kung paano namin sasabihin yung bibili namin kasi kay aga-aga, paggising pa lang, English na agad yung iisipin <laughs> namin. Kasi nga, si Daddy ang nandito. Ang pinopoint out ko lang doon, nandoon na yung nag-gain mo na yung puso nila, na pipiliin ka pa rin nila, kahit sa kabila ng mahihirapan silang mag-Ingles, pipiliin ka pa rin nilang bilhan. Pagising pa lang sa umaga, <laughs> iniisip na nila kung paano sila bibili dahil mag-i-English sila. So, isa yon sa napakaganda, goodwill, no, na nangyari sa ating tindahan. So, yun lang, na-share ko lang naman. Imagine niyo yung lahat ng mga customer namin, ang busy-busy ng daddy sa umaga. Halos wala ding sense na hindi ako pumupunta dito ng maaga dahil tatawagan ako, magbi-video call kami, puro tanong kung magkano to, magkano to, kahit pinipresyohan na namin yung iba, magkano to, mami, magkano to, ganyan. Tipong minsan kinakausap ko pa over the video call ang customer kung ano yung hinahanap niya at ituturo ko kay daddy. Ang mga customer struggling na sa umaga pa lang dahil sa pag-i-Ingles, but still they want to buy here. They choose Kaori Sari Sari Store. Ah, ang saya. Wow. No? Okay, naintindihan na. Oh, may natutunan na naman. Talaga naman. Hindi na ako gagawa ng gamot sa tanga at gamot sa common sense kasi gumagana na, nagigising na ang lahat. Thank you very <laughs> much. Okay, next would be, joke lang po ha, huwag pong seryosohin. Paminsan-minsan maganda nagjo-joke tayo. Next would be, pag-uusapan naman natin, di ba tapos na tayo, di ba number 2, assets and liabilities, no? Sa asset, meron tayong intangible at saka tangible. Pag-uusapan naman nga natin ngayon ang liabilities. Ano ba mga liabilities mo? Unang-una, yung mga taxes, bills, mortgage, loan. Naku po, may umutang kay Bombay, umutang kay bangko, ganito, ganyan. O, meron naman tinatawag na liabilities ngayon and at the same time ay magiging asset. Ano, halimbawa, kumuha ka ng rent to own na pwesto, tindahan, or whatsoever, or bahay man, rent to own, liabilities mo siya sa ngayon, but eventually magiging asset mo siya. No? So, yon. Merong mga ganong instances. So, sa tindahan, guys, ang mga isa pang mga liabilities mo dyan, bukod sa mga bills, mga loans, ganyan, no? Yung halimbawa, sasakyan. Asset mo yan, di ba? Tangible. Pero, alam ko, nabanggit ko sa nakaraan kong vlog na ang sasakyan po kasi is asset is equals to liabilities. Nagde-depreciate po kasi ang value, no? Asset mo siya kasi may value siya sa'yo. Pag binenta mo, may value yan. Nagagamit sa tindahan, can help to make more money. However, yung value niya as is na presyo ng nabili mo ay hindi mo na mabibenta ng katulad noong principal value. So, mabibenta mo siya lower price na, no? So, nagde-depreciate kasi, bumababa ang halaga over time, no? The more na tumatagal, mas the more na bumababa ang value niya. So, kaya siya ay asset is equals to liabilities. Ayan. Now, ganun din sa mga furnitures and features, no? Asset yan, tangible. However, Over time, kapag kailangan, basta ginagastosan na kailangan i-maintain, nagiging liabilities. Okay? So, yon ang ating number 2, assets and liabilities. Lagi nating tatandaan, no? So, ngayon, ang tanong, paano natin yan gagana na gagawin dyan sa financial management natin? So, syempre, sa ating mga ano, ay iingatan natin pagka tangible asset, iingatan natin nang sa ganun ay mapakinabangan natin ng matagal. Huwag yung padaskol-daskol gumamit, no? Lalo na ng ating mga shelves, mga machines, no? Mga kung ano-ano, mag-iingat gamitin. And pagdating naman sa intangible, syempre, pangangalagaan natin ang ating pangangalagaan natin ang reputasyon dahil yan ang mag-aangat sa atin sa hanap buhay, magbibigay ng magandang sales. Pangalagaan din natin pagdating doon sa ating mga tawag dito, yung ating mga programs nasisira kasi intangible siya pero nasisira. So kaya kailangan ingat, ingat, ingat. Okay? So ganun lang naman pagdating sa assets and liabilities. And also, ang idadagdag ko, sa liabilities, para mabawasan ang liabilities mo, huwag kang magdadagdag ng sakit ng ulo. Tulad na lamang ng loan ka ng loan. Sa tindahan kasi, nasanay na kayo, uutang, balikwas, uutang, balikwas. So, dapat matutunan nyo na pag umuutang kayo, kailangan malayo ang nararating ng inutang nyo at nababawasan na yung halaga na kinakailangan nyo sa susunod. Nang dumating din sa point na ma-stop na kayong mangutang at umasa sa utang, nang maka-stand kayo ng sa sarili nyo. Tawag dyan, magkakaroon kayo ng financial freedom. Naintindihan po ba? Okay. So, sa liabilities din, pwedeng magtipid sa mga gastos, sa mga bills, no? Pagka natapos na ang mortgage, huwag na muna kukuha kung nakikita na ang sitwasyon pagdating sa sales ay medyo gaganyan-ganyan. Kapag medyo alanganin, huwag iput ang sarili at ang hanap buhay sa risk. Kasi ang iniwasan natin dito, balik tayo sa number 1, na ang kapital natin dumating sa puntong nagagalaw na. Okay? Ayun. Next would be, number 3 is budgeting. So, heto na. Sa budgeting, nababanggit ko palagi ito. Siyempre, gasgas, bulok na advices, tamang budget allocation. Kapag maayos ang budget allocation mo, lahat ng bagay gagalaw ng maayos. Magkakaroon ng balance structure. Ano po ba ang kaninang sinabi natin doon sa ano? Nire-reduce nito ang risk and also yung balance structure, di ba? Iyon ang goal ng layunin ng ating financial management. So kaya pagdating sa budgeting, isa po sa napakalaki ng role nito at ng role mo bilang owner ng iyong tindahan na ayusin mo ang pag budget allocation. Kasi walang ibang masisisi kundi ikaw kasi decision mo yan. Okay? So, for the last is the distribution. Ano ba ang distribution? This means is papaano mo madidistribute yung may kita ka, May ang tindahan ay maintain ang inventory at nadagdagan pa, no, ang ating cash, ang ating mga buffer stocks, buffer funds, okay, nasa ayos lahat, distribution. So, sa distribution at sa budgeting din, tamang scheduling lang kung papaano natin ilalabas ang pera, no? At syempre, laging goal, papasok na pera bago tayo naglalabas ng pera. Iniisip natin kung ano ang mga wini-welcome natin sa tindahan at inilalabas natin sa tindahan. Nang sa ganon, kung ano ba ang purpose at ano ang benefit nito. Kung naglabas ba tayo ng pera, ng puhunan, malaki ba ang balik na ibibigay sa atin ng ating idinagdag, ng ating i-welcome sa tindahan? So, ganun lang po kasimple. Kung naglabas tayo para sa personal natin, kinabig ba natin ay talagang yun lamang dapat natin kabigin? Tayo ay nagpasok muli, nagdagdag ng kapital, ito ba ay makababalik sa atin? Makababalik ba ito? Magpo-produce ba ito ng doble, triple, doon sa, or 50% man lang nung idinagdag natin? Kumbaga ba, pagka halimbawa, nagdadagdag ka ng konti, biglaan, nagdadagdag ka ng kapital, no? Eh, binabalik ba nito? Baka mamaya na-maintain lang sa tindahan, hindi naman nababalik sa'yo. Kasi, baka mamaya, tapos ka na sa trial and error method, and then, tapos ka na rin magbawi ng ROI doon sa mga pauna mong inilabas or return of investment, pero dahil parang meron kang gustong i-add on sa tindahan mo or magdagdag ka pa ng stocks, nag-put in ka ng additional capital. Ngayon, nabalik ba ito sa'yo? Hanggang kailan ang date na mababalik ito sa'yo? Kailan ang target date mo na mababalik ito sa'yo? And at the same time, ay tumubo na yung ipinaluwal mo. So kung mapapansin nyo po sa notebook ko, nung kauna-unahan ko pa lang, nakalista po lahat ng mga inilabas kong pera na hindi ko binawi. Kung maalala nyo din po, may nakapagpalaki ako dahil sa tulong ng pinadadala sa akin dati, sustento ng dati monthly, and then kinukuha ko siya ulit, pinababayad ko kasi ng mga bills ko, di ba? Kung maalala nyo po, nababalik siya. And at the same time, tumubo na siya. Tumubo na ng tumubo yung tubo niya sa tindahan. Kaya lumaki siya ng mabilis. So yun po yung ibig kong sabihin, na baka mamaya, <clears throat> magayaw-yaw ka dyan at mag-inarte-inarte ka dyan, naglabas ka ng pera, nagdagdag ka, may establish na tindahan mo, naglabas ka ulit ng another pandagdag puhunan at nagpalaki ka, nag-extend ka. Ngayon, kailan ang babawiin nun? No? Kasi establish ka na eh. Nandun ka na sa normal thing lang na nangyayari araw-araw. Eh kaso nagpalaki ka para gusto mo mas maraming i-gain. Kaya lang, kailan yung pagbabalik ng ROI nung ipinaluwal mo? No, dapat yan ay namo-monitor mo, dapat alam mo. No? Kasi yung distribution ng kaperahan sa tindahan, kailangan nalalaman, no? Dapat yan dinidiscuss, dapat yan inaalam, no? Pinag-uusapan. Baka kasi mamaya, naano lang kayo. Marami din kasi tayong mga kasari eh. Nag-extend po ako, Mami Park, na ganito po ako, Mami Park, nagdagdag po ako ng additional capital recently after 2 years, after 3 years. Oh. Ngayon, ang tanong, doon ba sa after 2 years mo, nakabawi ka na ng ROI sa una mong inilabas? Kung nakabawi ka na, magdadagdag ka ngayon ng additional. Ngayon, hanggang kailan ang target mo na mabalik yan? At ibabalik mo pa ba yan? Dapat yan ay maibalik. Okay? So, ganun lang naman yun.
Bakit nga ba kailangan pa yun, Mami Park? Arte-arte mo naman, pati ba naman yun, nasisilip mo? Paano mo malalaman na kumikita talaga yung tindahan mo? Paano mo malalaman na talagang lumaki ang tindahan mo nang dahil sa talagang kumita siya? Baka lumaki yung tindahan mo nang dahil ang labas ka ng labas. 'Di ba? At ang nakakabig mo lang ay yung kabig lang na normal mong nakakabig dati. Ganun yon, ganun yon. Hindi yung baka sabihin nyo, eh, lahat na lang eh, tinitingnan ko, ini-issuehan ko. Ang punto po doon, pag nagpasok ka, nag-invest ka sa isang bagay, kailangan may balik. And at the same time, yung andun pa rin yung pinaka-principal na inano mo, na ininvest mo. Ganun lang kasimple. Ikaw ba? O sige, mag-i-invest ako dito sa co-op na to. Nag-invest ako dito sa co-op na to. O, annually, ang profit sharing ay 5% ng aking ininvest, no? O, yun ang makukuha ko yearly, halimbawa. O, pero nandun pa rin yung aking pinuhunan. Tumutubo lang. Parang ganon. Sa tindahan din, kapag nag-input ka ng puhunan at tapos na lahat yung ano mo, establish na yung store mo, pero nagdagdag ka dahil may reason of nag-extend ka, nagpalaki ka, may gusto mo may in-stock ka, may darating na malaking okasyon, mag-i-stock ka, ganyan. Ano pa mang reason, basta nagdagdag ka, kailangan mabalik yon hanggang kailan. Kailan mababalik sa'yo. And, nanganak ba, tumubo ba yung ipinaluwal mo o yung inilabas mo? Ganun po yun. No? So, yan po ay sa distribution ko ipinasok. Okay? At saka sa capital pwede rin siya. Okay? So, sana maraming natutunan, naintindihan ng mga sinabi ng Mami Park. Okay? So, make a good choice. Have a good and great day ahead of you. Happy selling, everyone. This is Mami Park and this is Team Park. Fighting! Mwah! Bye!